Good afternoon guys! Baka guys, ito ang dahilan kung bakit guys hindi pa nare-recommended ni Meta ang, at, ang inyong mga content, kung bakit hindi tumataas ang ating mga views. Baka isa ito sa dahilan. Panoorin natin at kung saan makikita ang recommended page ni Meta. So tayo sa ating tutorial. Dito natin makikita ang recommended ni Meta guys. Dito sa ating profile, bandang kanan. Then click settings. Click page settings guys. Then scroll down, hanapin natin ang yan guys, page recommendation review your page recommendation status. Pindutin natin yan guys. Then click. Click na nga yun. Ayan guys. Ibig sabihin yan guys, nirecommend na ni Meta ang aking mga content. Ayan guys. Ibig sabihin lang yan guys, wala rin po akong violation. Punta tayo sa aking monetization. Star pa lang kasi ang meron ako guys. Yan. Yan. Nirecommend ni Meta ang aking mga content sa audience. Yan. Ibig sabihin guys, pag green, wala po yan violation guys. Yan. No, no, monetization, no monetization violence for branded content.